Guys! Good morning! Welcome back to my channel! So ngayon guys, for today's video, nandito kami ngayon sa Greenwich. Dito sa Bohol, Tagbilaran, Greenwich. Oh, nandito yung kapatid ko. Tapos, oh, see, tignan mo yung Greenwich, guys. Kami lang, dito lang, walang katao-tao. Kunti lang, mabibilang lang yung tao nandito. Diba? Kasi guys, pauwi na ako. So, bago ako uwi sa bahay, kakain muna kami dito. So, yan. Oh, see? Ito kami. Naghihintay pa kami ng food. Kaya yun. Deng! <laughs> So, yan guys. Oh, see? Diba? Wala, ilang tao lang kami dito guys. Mga siguro 5 or 6. Mahina yung ano, mahina yung negosyo. So, dito lang kami mag-lunch. Tapos uwi na ako sa amin. O, di ba? Mamili ka lang dun. Meron talagang boundary, hindi pwedeng magkatabi. Kasi nga, social distancing. So, yun lang for today's video, guys. Ganito ka-quiet dito sa lugar na to. Pero ang ganda dito, ha? Diba? Hmm? Maganda dito sa Bohol, guys. See? Oo. O, diba? Namiss ko nang kumain.
1022.
Namiss ko nang kumain ng pizza. 172 daw. Baka akin na yun. 10:22? 10:22? 10:22. Ah. Ah, tinawag na pala ako, guys. <laughs> So, yun. Ding.
Balik sa tray, butang lang ato, di mag-transfer.
Oh, salamat ha. Ah, ganito pala yung style nila guys, yung sa Greenwich dito sa Tagbilaran, meron silang claim area. Malayo sa ano, see? Malayo sa counter area. Meron silang claim area dito. Di ba? Ang cool. First time ko guys. So, kakain na kami. Bye-bye. Ingat kayo mga kabayan. See you to my next vlog.